So, ni na po mi din guys. O sa among pag-anhi din ni ani nga lugar, among nabungad ang kinika o saka bulak nga maanindot gayod. Kini nga bulak, ginatawag kini na mo o summer blossom kay kini nga bulak mo gawas ramanggod po ni siya ting summer. Pero wala ikin may kung unsa insakto pangalan ani nga bulak ka. So, on na mga ligo, nangaon na sa imig-keeping. Kaya makakita gani yung keeping guys. Nung bagyo, may anig So, gilimpiuhan na ni ang sa lamisa, kaya diha may mupis Samtang nagkaon yung imig sa imig-lantaw, palibot. kay ninot mangyid kay lantaw ng mga bulak. kay amat ngano no, yun nga. makaamis amis mangyid mga bulaka. Ayan. So, samtang naglantaw mi ani mga bulak, kaya nga tagak sa yuta, sige po, mi may og kaon sa keeping. So, mode ni ang iyahang ambiyan sa bulak. Nindot kay Lantaw. Naghinangara na ko niya sa mga bulak, guys. Kay maka amis man sa pag-ayo. Pag, pag -ayo. so, mode ni iyang palibot, guys. Mingaw, hapsay, o bugnaw. So, nindot sa siya din hitambayan. O din hi may magtiwas o pangaligo. Kay wapaminapura o pangaligo, guys. Ayan. So, ni mi karon din hisa tuburan sa sagay. So, sakop gihapon ni sa kamigin ni agihapon mi sa kamigin aning panahon na. So, ayan. Yan kanindot ang palibot, guys. Hawan kayo. Walay na tao din he. So, dili kay tanto daghan tao nga nangaligo din eh. O, malingaw na po mi din eh. O, tinagpisaw-pisaw sa tubig. Ayan. Nagblo-blo na sa tubig, guys. So, din eh. May karoon magtiwas o pangaligo. Mga akong uban ka uban, guys. Doon na. na o una-una og tagpisaw kay wala pa na pura og kinaligo kung nindot man sad kay din hitambayan kay na mga kahoy ang mga kahoy usasab na nga naghatag og pabugno sa palibot labi na karon sa tong panahon nga init kaayo so nindot jud kayo nga maligo ta din hindapita aron mahuwasan ta sa kainis sa atong panahon Hi, mga amigo, mga agis sa ako kay ko sa mga ko mga kaubanan. So, ayan guys, na natay fans din hindi pita. So, mauni ang ihang palibot. Ayan. O, ba diba? Nag-green lang ang mga sagbot. So, niya na sila guys. O, naguna-una nagpangaligo. So, ato, ako, sa ating ato na akong mga kaoban. Kaya din hinapog ko paingon. Kaya hindi ko man, ane, maligo na po dayon ko. Ayan. So, ni Arad Eko. Ayan. Enjoy kayo ang mga person nga nangaligo